So guys, good morning. Maulan na umaga. Ilang days na ng ulan-ulan. Ilang days na kami nakatingga sa bahay. So, wala tayong magawa. Ayun. Lalabas ako kasi magpitas ako ng ano, lemon. Gagawin kong lemon juice. Kasi naubos na yung ginger ko. Kasi namamalat yung ano ko, lalamunan nung nakaraang araw. And then, ginawa kong ginger tea, nag-homemade remedy, homemade remedies ako. Naglaga ako ng ano, ginger at nilagyan ko ng honey. Ayan, naubos na. Lemon na naman ang gagawin natin. Ayan, look at our view, guys. Ayan. Ayan, view namin dito sa labas ng patio. Ayan, ito yung view namin sa labas ng patio. Ayan, naulan siya guys, pero hindi siya malakas. Ano lang siya. Ayan siya, ayan, naglalagasan na yung mga dahon oh, dun sa park. Ayan. So, ang lamig. Si Luke hindi ko pinalabas kasi malamig na malamig. Gustong lumabas. Ayan siya. So, ayan. May tinanim ako dito ng tulips, guys. Pero nabuhay siya. Oh. Tulips. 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 Ang yung iba dito, garlic. Ayan, nabuhay siya, guys. Ayun. Tumubo siya. Pero yung iba hindi. Ayan. Garlic yung iba. Hindi ko malaman kung alin ang garlic dito. Parehas sila ng dahon. Ayan siya. Tapos yung malunggay ko. Wala na. Ayan. So, magpitas na tayo ng lemon. Gagawin nating ano, lemon juice.
Oh, so good. Ayan guys, konti lang ang bunga ng lemon namin ngayon compare sa nakaraang year, last year. Ayan. Ang daming, marami-rami rin, pero mas marami yung nakaraan. Ayan guys. Ayan. Tapos, ito. Diba? Di na tayo bibili ng lemon. Aray na. Nangurog na ko sa katubugnaw, bisag naka-jacket ko. Unsa ba ni, oy, wala man ko'y fat sa katawan, maong gitugnaw. Dali ra ko tugnawon. Guys. Yan. Aray, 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 aray. Ito. Ito yung usa. Aray, aray, aray. Sakto ni, upat. Ayan, guys. So, ayan guys. Gagawa tayo ng lemon juice. Lemon juice. Ayan, lemon juice. Para kay Luke. Ayan. Apat lang. Para kay Luke to at saka sa akin. Ayan. Uy, dito ka lang. Sarap. Si Luke kasi ano, may ubo-ubo pa rin siya. Fresh lemon. Fresh, fresh, fresh lemon. Wa man ni nato hugasi, guys. Hugasan sa diay nato. Kay gikan is gawas. Ice cream yummy. Ice cream good.
Asim. Ayan, kulang-kulang. Kulang-kulang na siya sa kalahati ng tasa. Madami-dami siya. Dito natin ilagay, guys. What? Wait! I'm not finished. Haluan na tong tubig kay sobrang asim. Ang ihalo kong tubig is warm. Hindi malamig. Hindi natin haluan ng malamig kasi malamig na nga. Malamig pa yung iinumin. Just wait! Nangadyo bata atong tagaan ambe. <laughs> Bantay dili kang ambe.
Good job.
Ito ang halo natin. Ito. To honey. What? Just wait lagi. Nigas na naman yung honey. Nanigas naman yung honey, guys. Hindi nga nilagay sa ano to, sa ref para hindi manigas. Nanigas man noon. Sobrang lamig talaga kasi ito, oh. Yan guys, ayan. Ayan, thank you for watching. Bye.